At matapos nilang itatag ang Barangay Habag Fisher Folks Association, hindi lamang oportunidad ang nagbukas sa kanila, kundi pati pag-asa. Ang kasinatian sa Barangay Habag Fisher Folks Association nagpakita kanato sa pagtubo sa kooperasyon sa mga miyembro sa komunidad ug ang pagkusog sa ilahang maayong pagtagad sa usag-usa. Ang Barangay Habag Fisher Folks Association karon ang nag-unang supplier og isda sa ilang lugar ug mga sikbit nga barangay. Currently, twelve civil society organizations comprising over twenty-six thousand members have benefited from the Magnegosyo Ta Day entrepreneurial support. Each organization received one hundred fifty thousand pesos for their livelihood projects. Nais ko lang ibahagi